Ngayong gabi sa Reporter's Notebook, mga batang biktima ng mga simpleng karamdaman.
At ang relihiyon at estado.
Kada araw, daan-daang inosenteng paslit ang binabawian ng buhay. Ninanakawan ng pagkakataong makita ang magandang bukas dahil sa mga sakit na dapat sana'y may lunas. Ito na marahil ang pinakamapait na araw sa buhay ni Lailani Cruz. Habang minamasdan ang 5 buwang gulang na anak na si Daniel, hindi pa rin niya matanggap na iniwan na siya ng munti niyang anghel. Pneumoniang sinasabing ikinamatay ng kanyang bunso.
Parang nagsususpecha rin ako, bakit kung pneumonia lang, na madaling sinasabi nilang madaling gamutin, bakit hindi nawala o hindi gumaling? Bakit namatay? Sabihan na ako ng doktor sa ospital ng Maynila. Handa ko tuloy sa sarili ko. Baka na mawala yung anak ko. Hindi ko kaya ako. Mamamatay ako, di ba? Ina ko eh. Gusto ko gumaling ang anak ko.
Puno ng hinanakit si Lailani.
Sabi ko, hindi ko na rin gumaling na lang ako.
Kung may sapat sana silang perang panggastos, pakiramdam niya'y hindi kamatayan ang sinapit ng anak.
Tapos sabi niya, yung pneumonia, misis, madali lang gamutin yan. Magbabitamin ka dyan ng 6 months para mawala yung pneumonia niya. Sabi ko, sige, gawin niyo. Baka dun ka kung sumiglaan ako, tumaba. Eh, hindi ko naman akalain na ibabalik ko siya ng araw ng Lunes. Mawawala na pala sa akin.
Kung tutusin, simple lamang gamutin ang mga sakit gaya ng pneumonia sa mga panahong ito. Kung meron lamang sanang sapat na atensyon, pasilidad at gamot para sa mga pasyente, dapat sana'y maiiwasan ang pagkamatay, lalo na ng mga batang gaya ni Baby Daniel. Sa tala ng Department of Health, sa infant mortality rate o dahilan ng pagkamatay ng mga sanggol, 8 sa 10 sakit na pumapatay sa mga batang edad 1 hanggang 4 na taong gulang ay maaari sanang nalunasan. Nangunguna rito ang pneumonia na halos 40% sa bawat 100,000 bata ang binibiktima kada taon. May bakuna laban sa pneumonia, pero sa presyong 3 hanggang 5,000 piso kada injection, hindi abot kaya ng karamihan sa bansa.
If this becomes a priority of the government, or if this becomes a national vaccination priority, then we can really make a difference.
Ang 7 buwang gulang na si Zaijan, inaapoy ng lagnat at nangangalumata. Ang dating magiliw na sanggol, ngayon matamlay. May diarrhea naman ang sanggol, ayon sa inang si Ami.
Noong Sabado, umpisa siyang nilagnat, tapos tumatay siya, yung basa pa lang siya, tapos nung kahapon, ayun, tubig na yung tinatae niya. Nagbago po, yung nawala yung paglalaro niya, yung palaging tumatawa siya, nawala. Kasi palagi siyang iyak. Uy, hindi siya
Kapos sa pera kaya't una raw nila itong dinala sa health center. Dito binigyan siya ng libreng paracetamol at ilang pakete ng oral hydrite.
Papatingnan nga daw po sa doktor. Kaso nung ngayon po, kapos talaga kami sa pera, nasipa na lang po namin dalhin sa center. Kanya, umabot po ng 40.
2 araw nang hindi bumababa ang lagnat ng nag-iisang anak ni Naami. Kaya't nagpasya silang dalhin si Zaijan sa ospital. Dito pinagbawalan pumasok ang aming mga kamera. Kinabukasan, bahagyang bumuti ang kalagayan ni Zaijan.
Okay na po, maayos po yung pakiramdam ko. Na ano na yung ano ko. Ganda na yung pakiramdam at nakakatawa na.
Kapwa pa rin nagdarasal ang mag-asawa na sana'y maagapan pa ang kalusugan ng kanilang anak. Base sa listahan ng DOH, 16% ng bawat 100,000 bata ang namamatay kada taon dahil sa diarrhea. Sa Pilipinas kung saan mahigit 16 sa bawat 100 tao ay malnourished. Habang buhay ang epekto ng diarrhea kung hindi ito maagapan.
Pag nagkaroon siya ng diarrhea, mas nalulose niya lalo yung nutrients niya, hindi siya ma-hydrate, lalo siya nagiging malnourished. So napakahirap talaga nung problemang ganyan. Kung hindi mo maagapan yung malnutrition before 2 years old, then pwedeng habang buhay na yung pinsala sa cognition, sa pag-iisip ng isang bata. So yung kanyang potential na maging ganito katalino, na ano yun, hindi pwedeng hindi na niya ma-achieve.
Sumunod sa listahan ng DOH, ang measles o tigdas na kamakailan ay nagkaroon ng outbreak sa Tondo, Maynila. Ayon sa DOH, simula pa lang ng taon hanggang nitong Pebrero, umabot na sa halos 1,000 kaso ng measles o tigdas ang iniulat sa buong bansa. Sa ngayon, umabot na sa 5 mga sanggol na namatay mula sa nasabing outbreak.
Hindi lang daw basta mga sanggol kundi mga mahihirap na sanggol ang namamatay mula sa treatable na sakit na ito. Kaya tinagurian sila mga sakit ng kahirapan.
Kung titingnan mo yung statistics ng World Health Organization, 3 times ang mortality ng mga bata sa the lowest income bracket. So yung mga mayayaman, yung mga bata nila ang hindi talaga namamatay sa mga ganitong bagay. I mean, yung rates nila are more like developed countries, whereas yung mga wala talagang pera, 3 times more likely mamatay yung kanilang anak.
Hindi raw ito magandang pangitain ayon sa mga eksperto.
8 out of the 10 top causes of mortality for children between 0 and 5 years old are all infectious diseases. And this includes the top 3 are pneumonia, bronchitis, and diarrheal diseases, all of which can be prevented.
Ayon sa mga kritiko, kulang na kulang ang ginagastos ng Department of Health sa pagpapalaganap ng kaalaman tungkol sa pag-iwas sa mga sakit na ito.
Ang mga namamatay, yung mga hindi nakakabili ng gamot. Yung namamatay, yung mga hindi nakakapunta sa center, yung mga ganon. Eh yun ang class na tao na hindi binibigyan ng pansin. So ang importante, kailangan total yung pangangalaga ng kalusugan.
Hindi rin daw sapat ang pondong inilaan ng gobyerno para sa kalusugan.
Ang the idea is to develop autonomy. Pero maski na yun, hindi talaga natitignan yung pangangailangan ng mga hindi nakakakaya magbayad. Hindi napagbigyan pansin na kung gusto natin gumanda yung mga national health indicators, for example, mga mortality rates, mga infant mortality rate, maternal mortality ratio, at saka life expectancy, kailangan lahat gagamutin, lahat bibigyan ng pansin yung kalusugan, ano? Eh, ang nangyayari, as evidenced by the national health accounts, ang nabibigyan pansin lang ay yung mga nakakabayad. Say, pagka hindi mo ginamot yung mga hindi nakakabayad, padami ng padami yan, so pababa ng pababa ang health status natin.
Buwelta naman ng DOH, responsibilidad na ng mga lokal na pamahalaan ng kalusugan ng mga residente mula nang ma-devolve ang kapangyarihan at pondo ng DOH.
Sila naman ay binibigyan ng budget para sa health. So dapat yon ay sila ang may alam kung ano yung kailangan nila. Sila din ang gagawa ng solusyon para dun sa kailangan nila when it comes to health and other issues concerning health.
Layunin din nilang pababain ang bilang ng mga sanggol na namamatay o infant mortality rate sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga proyektong may kinalaman sa mga ina at sanggol. Mula 1991 hanggang 2007, naglalaro lamang sa humigit kumulang 10 bilyong piso ang taunang budget ng Department of Health. Pero mula 2008 hanggang 2009, lumobong budget at umabot sa halos 24 na bilyong piso.
Tila hindi paramdam ang pondong ito sa dami ng pasyenteng nangangailangan pa rin ng lunas.
Actually, on target tayo para ma-meet natin yung reduction in child mortality na tinarget natin for 2015. Sa ngayon, ang child mortality rate is about 28 per thousand live births. At ito ay malaki na ang binaba. Ang ating target ay mga 23. So makakaabot tayo talaga doon.
Sa araw na ito, ihahatid sa huling hantungan ang sanggol na si Daniel. Sa isang iglap, binawi ng karamdaman ang maikli niyang buhay. Sa kanyang mga magulang, isang masakit na pangyayari. Pero masaklap na katotohanan ay nadaragdagan na naman ang malamig na estatistika ng mga inosenteng buhay na nasawi ng walang saysay. Karapatan ng bawat bata ang mabuhay ng malusog at ligtas sa anumang karamdaman. Sa sitwasyong kakambal ng kahirapan ng mga sakit na maaaring kumitil sa kanilang buhay, malinaw na nilalabag ang karapatan nilang ito. Ako si Jiggy Manicad at itong nakatala sa aking Reporter's Notebook.